Isa sa pinakamasaya at di ko malilimutan na naging experience ay ang makarating at makaakyat sa tinatawag na lighthouse o parola ng barangay Nabasagan, Claveria, Masbate. Medyo nakakapagod nga lang ang pag-akyat dito sa parola kasi medyo pataas ang daan. Pero sulit na sulit naman pag ikaw ay nakarating na sa mismong parola o sa tuktok nito at kung ikaw ay makaakyat na. Good morning mga idol. Ngayon pupunta kami sa parola. Kasama ko si Parcon Vines Vlog.
Hello guys! Good morning!
Shout out sa mga viewers namin dyan. Hello. Sa tanang buhay ko at sa tagal-tagal kong nakatira nga dito sa barangay Nabasagan ay first time ko itong naakyat ang parulang ito. Kaya nagpapasalamat kami at isang malaking karangalan na masamahan tayo ng may-ari ng kinatitirikan ng mismong parulang ito. At syempre nagkaroon tayo ng pagkakataon na siya ay ating ma-interview. Dito na tayo mga idol sa loob. Ito mga idol yung daanan paakyat dun sa tuktok ng parola. So ngayon papunta kami ngayon dun sa tuktok. So medyo maano lang mga idol pag umakyat ka. So kung di ka sanay, kurog-kurog kayo na yung mga tuhod. Mga idol, umakyat tayo ngayon. So malapit na. Tayo sa tuktok ng ano, parola. So pag nandito ka mga idol sa tuktok, <laughs> mararamdaman mo na parang maano, gumagalaw yung parola. Di, di ba di? Feeling mo ano, gumagalaw yung parola, kaya kung bago ka pa lang kasi sobrang lakas mga idol ng hangin, hindi nga kinaya. Nag-aano siya, magalaw ang ano. Pero dito mga idol, overlooking dito, papakita ko sa inyo ang view.
Ito ang nagbibigay ng ilaw sa parola at ito naman ang solar panel na makikita mo sa taas mismo ng parola. Masasabing ang parola ay isa sa makasaysayan at napakaganda na naging proyekto ng gobyerno para sa lahat, kung saan marami at malaki ang naitulong nito sa mga mangingisda at mandaragat.
Manoy, pira na katuig ini na parola sa nabasagan?
Eh, ito ini ang ini construire ito na sa nineteen ninety-three na human twenty twenty-two. Na human dugay ini na dugay ini na human natapos.
Sino ang mga naghimo sa ni Manoy?
British ang pagka British, tapos ang mga engineer na kaulupod, mga taga Bicol.
Tapos ano ba ang kwento sa nina parola, Manoy?
Ini para sa benepisyo sa mga para dagat, mga navigator na nag-agi para alamin na kung ano na lugar talaga, hindi na sila nakatungod kung anong lugar na natungodan nila.
Mm.
Kaya nga ni importante nagtukod sila kani. Kaya voluntaryo man na indonate ko ang site dahil mapapakinabangan man nga ni sa tanan, public use ba ya?
Operational pa ba itong lighthouse?
Sa sa yan na, non-operational, kaya nga ni paagi man nga ni sa nina kontakto din kaya mo yan na, sira maalaman man sa caretaker sa nina lighthouse, sa Pinya sa paagi ni Raymond, na kung mapipwede i-check niya anay ini na lighthouse kay non-functional din na, medyo may diferensya din, parang kung sa battery o kung ano. Ba na, mga bulan, sobra na bulan, uh, wala maga-ilaw.
Marami ngang lumalabas na kuwento na ang lighthouse umano ay binabahayan ng mga engkanto.
Damo nagalabas din na kwento, pero kuan man, dili man katuodan.
Ah.
Ah, superstitious dan paniniwala kaya, dahil baga sa nina, kada mo baga naniniwala sa nina mga uring kanto, pero wala, nagurang na lang ako sa nila sa wala ko nakikita, wala, wala ko naramdaman, nasugad sa na.
Mm. Sabi sa iba di daw nagihan sa mga engkanto paubos rock formation.
Sa paniniwala ko, dili kita nagatiwala. Kaya ikuan lang bagay na mga mga uri-istorya lang.
Ah.
Panghadlok sa tao para walay mo bisita siguro diri.
Oo. Mga uri-istorya lang ina.
Uh, mag ano gid
Commercial bagay na mga istorya sugad sa na napapagkakitaan mo. Pero warang kamatuoran eh. Unang-una, paano man kita maniwala? Dili man nakikita. Kung may igwa. Pero ako wala kita ko sa paniniwala. Dili kita talaga naniniwala na
Mm.
Sa sa kadugayan nimo ta wala gyud kay nakita diri nga kung unsa ni man ang sinasabi nila na kahadlukan.
may igwa.
Oh.
Wala, wala ako nakikita. Amo na ini ang kay nadasan na nag-senior citizen, mas isa nag-edad pa lang sobra treinta años na kay ini tiga trabaho pa lang, wala ako nakita na nga medyo kahadlukan sa sugat sa ato na mga tao o sa kuan man, wala ako nakikita. Pinadadili parita wala ako nakita.
Base na lang sa kadugayan mo didi Manoy, ano ang na-experience mo didi sa Parola na di mo malimutan?
Ayan, dili ko siya ni malimutan, usad ako sa para, uh, usad ako kahit sa para panagat. Dako dako kay doon pasasalamat ko siya ni na parola, dili ko malimut-limutan kasi naglawd ako. Para barangay bay ako sa panahon na bata-bata pa ako. Inabutan kami bagyo sa laod, dili minaaram kung hindi na kami lugar, pero paagi sa nila parola nakikita ko lilaw, nakasusog kami ng turtulan ng higat. Kaya dako-dako na bagay na, na dapat talaga maigwa sa ni. Ini ang pinaka maayo na naging proyekto din sa nabasagan sa gobyerno.
Ah, Ta Andrew, salamat og dako kay imo mi nagi ubanan pangari sa imong yuta o imo kong gi- gi-guide para ma makaabot mi aning lighthouse.
Nagsisilbing gabay ng mga manlalayag o mangingisda ang ilaw ng parola, kung saan nagiging gabay nila ito para sa kanilang pupuntahan o direksyon. Dahil sa taas ng kinatatayuan nito, sa tuktok na tinatawag na bagasyong ay kitang-kita ito mula sa laot ng karagatan. Kaya mahalaga na sana'y mapanatili nito ang ilaw na nagsisilbing gabay ng mga mandaragat. At sana po ay makarating sa kinauukulan na sana ay muli na itong mapailaw at ma-check ng caretaker ng parola para tuluyan ng mapagana ang ilaw nito, lalong-lalo na sa gabi.